Guys, dito na naman kami sa tabi ng dagat. Naggala-gala na naman kami, guys. Tapos, yung iba nangunguha ng crab. Tingnan nyo guys, ang ganda ng view dito. Ito yung Sitra Sea sa Bahrain. Ang ganda dito, tingnan nyo. Kaso medyo may amoy kaya hindi kami bumaba. Ka-enjoy siya dito pag maggala ka kasi ang simoy ng hangin malamig. Ngayon kasi guys, hindi na masyado mainit sa Bahrain. Kaya mas maganda yung pag maglabas. Panoorin nyo lang guys, tingnan nyo kung ano kalawak dito sa Sitra Bay. Tingnan nyo. Ang ganda. May park pa pala dito sa tabi nito. Guys, paki-subscribe ng aking channel, BHINGS VLOG sa Bahrain. Thank you so much. Panoorin nyo lang guys, continue lang.